May kasabihan, nasa pagbasa ang pag-asa. Pero paano mamahalin ang pagbasa kung ubod naman ng mahal ng mga libro? Well, there's hope mga kapatid. Dahil sa Bookspine Kilo Corner ni Engineer Gia Santos, di kailangang mahal ang pagbabasa. Isang paraiso for book lovers ang kanilang shop dito sa Quezon City. Paano ba naman makabibili rito ng mga second-hand books na per kilo ang presyuhan? So magkano nga per kilo natin?
Um, three hundred per kilo for general, um, one hundred per kilo pag dun sa mga lumang-luma talaga.
Ah, lumang-luma na.
Yes.
Depende sa kalidad ng libro, maaaring makabili ng maramihan sa halagang eighty hanggang five hundred pesos per kilo.
We believe all it takes is one book to change a life. And ang goal namin is to make sure each book finds the right person na makakapakinabang sa kanila.
Sa kasalukuyan, tinatayang nasa sampung libong libro na ang nasa stock ng Bookspine. At lahat ng ito, kung hindi donasyon, ay tinetrade o may nakikipagpalit ng mga book lovers.
Our mission talaga kasi is for the books to cir- keep circulating properly eh. Kasi ah, sayang yung value ng libro if it's just in the shelf.
And as a book lover myself, di natin palalampasin ang pagkakataong mamili ng mga libro. Okay, dito tayo ngayon sa Bookspine. Hinahanapan natin ng libro yung mga kapatid natin dyan sa Good Morning Kapatid. So in short, huhusgahan ko rin yung taste nila sa libro. <laughs> Fanning Old Flames.
Ya yan po yung sa dating.
Ano? Sa dating?
<laughs>
Ano, Justin? Ah, Princess Diaries. Pwede, no?
Opo.
Ito na lang, kay Maui. Mga fiction natin. Siguro kay Mami Chiki. Medyo may psychological. Kumpleto sa genre ang Bookspine. Andyan ang mga fiction at iba't ibang nobela. Meron ding mga non-fiction gaya ng mga historical, autobiographical, pati na rin mga self-help. At ultimo pang kids, andito na rin. Bangin na natin yung ating mga biniling libro para sa ating mga kapatid. Sobrang mahal ko sila, hardbound. Alam. Okay, so for five hardbound books for one thousand pesos, hindi na masama yun ha. Kasi in fact, sa one thousand pesos ang hardbound lang mabibili mo doon. Ito for one thousand, lima na. Pero kung ako ang tagapasabay ng ating G M K hosts, alam niyo bang pwede rin kayong magkaroon ng personal shopper sa Bookspine kung di kayo makakadayo sa Quezon City?
One of our team will create a chat with them. Tapos pipik, sasabihin nila yung preferences nila.
Okay.
Our team will se- send photos and videos of the available books to them. And then they can choose.
Oo. Ayun.
So parang we open their pile. Yung pile nila, parang merong shelf doon na um, habang hindi pa, pwede nilang i- iwan na open like maybe for a couple of weeks.
Ang goal ni Gia, dumating ang araw na madala nila ang Bookspine sa bawat sulok ng bansa.
For me, this Bookspine Kilo Corner in Quezon City is just the start. I wanna be able to create multiple hubs in different regions in the Philippines.
Sa pagbabasa, iba't ibang lugar at mundo ang kayang marating. Ang karanasang ito mas nagiging posible sa tulong ng mga negosyo gaya ng Bookspine.
At live nating makakasama si Gia ng Bookspine.
Wow!
Gia, good
Good
Gia, good morning and
morning!
morning.
welcome to the show. Grabe, first of all, I'm so, so surprised. Napakadaming libro dito, lalo na for all the book lovers.
Oo. Wala pa tong one percent ng stock nila, Maui.
Yan, nakita mo, di ba? Grabe.
Oh!
Pero alam mo, napansin ko talaga kasi maraming iba-ibang klaseng genre, no? Usually, itong for kids, dito ako nagulat kasi I didn't expect that you would have for kids as well. Kasi I'm a mom. So ito yung tipong pag gusto ko bumili, pang maramihan din. Kasi the kids, I want, gusto ko sila i-train na maaga pa lang.
Mm.
Tama.
Na mahilig, si- na mahilig sila sa pagbabasa, no? So pag ganito, pag bibili kami, any genre, pwede pagsamasamahin doon sa kilo na yon.
Yes, yes, any genre pwedeng pagsamasamahin po, yes.
Wow!
Mm-mm.
Okay.
Saka meron kayo, paliwanag mo nga ulit sa kanila, Gia, paano ba yung um, measurement ninyo ng per kilo yung presyuhan? That na saan nakadepende?
Ah, yeah. So meron kaming membership rates and non-member rates. Pero kahit naman
Ayan.
Okay.
non-member, mura pa din. It's actually one hundred pesos per kilo yung mga assorted.
Okay.
And then we have um, three hundred pesos per kilo yung general na normal books, four hundred for bestsellers, five hundred para sa mga manga, comics, coffee table books.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag, may, pag non-member yun.
Mm-mm.
Pero pag member ka, may discount pa yun. So as low as eighty per kilo pag member.
Di ba? Grabe.
Wow!
Sobrang ano nila, sobrang tipid, sobrang sulit kapag bumili ka dito ng libro.
Sobrang sulit.
Marami sa kanila bumibili ng bultuhan.
Yes, <laughs> super madami talaga.
Maramihan, di ba, Gia? Hanggang saan ba umaabot yung mga libro ninyo?
Actually, ang dami bumibili sa amin from even Mindanao, Visayas.
Wow!
They buy online, they avail a personal shopper service. So meron kaming chat with them.
Oo.
Parang it's as if they're in the warehouse talaga.
Nice.
Na- Titignan nila yung mga available books and then they would circle the photos.
Yeah.
Ay, ito
Right.
Mm.
yung gusto ko, ganyan, ganyan. So,
Oo.
At I'm curious for those na gustong bumili and let's say hindi sila makakapunta sa store nyo physically, no?
mm-mm.
Do you have a list that they can check na naka-organize doon?
Uh, right now, what we have are shelfies. So
Okay.
Ayun.
we have, <laughs> yes.
Shelfies.
So photos of all the shelves that we have, the available books.
Mm-mm. Ah, so doon nila tinitingnan yung title.
Yes, and then um, that's actually that's the next step. We're vel- developing technology to make it easier to encode all of our inventory kasi it's thirty thousand plus books at a time usually.
Wow.
Grabe.
So we want to make it faster to encode all of that.
Oo.
Mm-mm.
Tapos ito, kasi sa ngayon, yung present stock ninyo nasa ten thousand plus eh, no? Hindi
Mm, thirty.
Wow.
bababa sa sampung libong mga libro.
Yeah.
Paano nyo ulit nakukuha lahat yung ganong karaming libro? Saan nanggagaling?
Actually, oo.
Yeah, kasi we're actually a sustainability startup.
Paano?
So halo-halo siya, mostly from the Philippines.
Mm.
We have um, book trade program.
Mm-mm.
Mm.
So yung mga book lovers, if meron silang mga books sa bahay na hindi nila nababasa na,
Yun.
Mm-mm.
or pagod, or sawa na silang basahin, tapos na, they can go to the warehouse and actually trade in their books for new ones.
Mm-mm. Yeah.
Yun.
So that's one. And then we also have a decluttering program. We pick up yung books for free if they want to declutter their homes, and they can donate it.
Mm-mm.
And part of the proceeds actually go to our partner foundation for children's
Yeah.
Panalo.
literacy.
Ang ganda.
So, in fact, kung halimbawa ako, kasi sa totoo lang, ang dami ko ng libro na binasa ko na high school pa, college pa, na hindi ko naman na binabalikan.
Yeah.
Mm-mm. Tama.
Yes.
Pwede ko bang dalhin sa store ninyo?
Definitely, yes, yes.
Oh,
Mm-mm.
We- Para mahanap naman nila yung purpose nila in other people.
yun.
Yes, alam mo, ang ganda nun kasi iniisip ko nga, di ba minsan, alam ko si Jess book lover din to eh.
Yun.
So isipin mo, kung kunyari, tapos na siya magbasa, hindi niya para balikan.
Mm.
Pero para sa ibang tao, fresh na fresh sa kanya yung book na yon.
Super.
It's something that's new.
Yes.
Di ba? And I'm wondering, yeah, go ahead.
Ah, minsan, mas ma- Maui, Sa totoo lang, mas gusto kong bumibili ng second hand kasi may makikita ka dun mga written notes.
Ah, yes.
Yeah.
Alam mo, actually, yun ang gusto kong tanungin sa inyo. Babalikan ko kayo ng tanong. Meron bang kakaibang feeling when you read a second-hand book? Kasi syempre, kumbaga, may dumaan na dyan na tao, na yung kanyang experience, yung adventures sa buhay.
Yes.
Is there anything different?
Gia.
Yeah, parang for example, when I read a second-hand book and I see highlights and notes, it gets an it, parang I get into the mind of another person who read it before.
Right.
So
Oo.
Mm-mm.
additional wisdom pa siya on top of what's already in the book.
Ang ganda.
Ayan. Alam nyo, speak, nakita nyo naman kanina sa B T R, ginawan ko talaga ng paraan. Ang hinalugog ko yung buong store nila, Gia, para mahanapan kayo ng libro.
Oo. Oo.
Eh, samahan na natin, papuntahin na natin dito mga kapatid natin para maibigay ko na sa
Ay! Yes! Ay, halika mga kapatid!
Ah, ako ba?
Nako,
inyo.
Sinabi mo kasi wisdom kanina,
Justin, nakita ko yung iyo.
Oo.
wisdom.
Yung pang-dating nandito kay Justin.
So, ako ba yan?
Okay, eto,
Ano to?
<laughs> Oras para magbasa.
bilang wala si Mami Chiki, eto kasi uh, halos parehas kami ng taste ni Mami Chiki sa mga libro. Lagi kami nag-uusap about books.
Tama. Oo nga.
Bilang wala siya, eto isa sa mga librong nabasa ko na talaga, Jonathan Franzen, The Correction.
Oh.
So medyo may pagka-mind-boggling ang libro.
Oo, maganda yan.
Wow.
So sakto yan for Mami Chiki.
Mapapaisip ka talaga.
Ang kapal nito, ha?
Oo. Oo. Eto naman, The Man Without a Shadow, Joyce Carol Oates.
Talino to.
So, esteemed author yan sa U S.
Oh.
Para naman kay Ruth.
Nice!
Ayan.
Pero alam mo, yung binanggit mo kay Mami Chiki, parang ganyan din ako, yung mga suspense, yung
Yeah,
Ah, gusto mo yung
mga
sakto yan.
Okay.
may
Ah, ito,
ganun din ang peg
ano?
sa'yo na lang.
nito.
Sakto yan.
Oo, ganito rin.
<laughs>
Sa
Hiramin ko na lang.
Hira, yun, tama-tama, maghiraman tayo.
oh, hiramin mo, hiramin. Pwede yan.
Thank you.
Eto, alam ko sinabi ko kanina pang dating yung kay Justin, pero respeto na lang.
Oh.
Saka parang sino ba naman ako para mag magbigay ng
Pa, oo nga. Kung
Oh, okay.
libro about dating, di ba?
magsalita ka, okay.
So bibigyan ko siya kay Stephanie Calos ng Language Arts. So it's about uh, it's about a teacher na ang pinaka-motibo niya sa buhay ay magturo ng language. Ang problema, yung anak niya ay nasa spectrum.
Oh.
So paano mo tuturuan ang isang bata tungkol sa communication at language bilang ito ay isang napakagaling na communicator?
Mm-mm. Oh, wow. Thank you,
Diba?
Agree, agree.
thank you, thank you.
At eto naman, The Interruption of Everything para kay Maui. Tungkol naman sa isang mommy na merong tatlong anak na parang, oo, na ang kwento nito is paano niya ipaprioritize yung sarili niya na hindi siya na-shortchange yung mga tao sa paligid niya.
Totoo ba? Ay!
Nice.
Oo.
Ayan.
Oh, nice.
<laughs>
Ang ganda!
Oo, oo.
At eto,
Naisip mo yun!
Husay.
oo.
Ang ganda,
Oo.
At eto naman, para kay Dims, fifty Greatest Love Letters of All Time.
ganda, thank you. I love it!
Kasi naalala ko before, pag may guest tayo tungkol sa letters, tuwang-tuwa siya.
Wow!
So ito parang mga
Yes!
Old school.
historical pa na mga pinaka-influential na letters sa mundo.
Yeah. Hindi, tsaka kasi, thank you, Jess, kasi yung tatay ko, postmaster.
Oh, okay.
Ah.
So I have talaga ah, parang love for letters,
Oo, sa post office. Mm-mm.
Letters.
love letters, tsaka I'm such a sucker for ano talaga, parang romantic na ano,
Oo.
Oo.
ganon.
Guys, wait, nadadama ko na. Ito na yung pa-birthday na gift sa atin ni Jess.
<laughs> Ito na,
Nagtipid na.
Christmas!
advance na.
Kasama na na. Tama ba, Jess?
Baka libre lang to binigay niya.
Yun na nga. <laughs> Uy,
<laughs>
May bayad, may bayad.
binayaran ko yan. Binayaran ko yan.
Okay.
Binayaran ko yan.
Oh, thank you, Jester. Thank you, Jess.
Per kilo niya binayaran yan.
Alright. Gia, promote na tayo para sa mga kapatid natin na gusto kayong puntahan.
Yes, Miss Gia.
Paano ba kayo makagilap?
Okay, so we are in along Quezon Avenue near Welcome Rotonda, twelve A. So you can visit our warehouse every day, Monday to Sunday. And then if you wanna order online, just message us on our Facebook page, Bookspine P H, and you can avail our personal shopper service or random books online as low as eighty pesos per kilo.
Amazing.
Alright, maraming maraming salamat again. Gia ng Bookspine. Thank you very much,
Thank you so much Po. Maraming salamat.
Thank you.
Thank you, Gia.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.